Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay pakita ko ulit sa inyo kung paano maglinis ng car kasi dati hindi ko napakita. Ayan. Diyan po pinapalit yung money na two dollars. Kailangan kasi two dollars sa quarter para malinis mo yung iyong car. Ay, ayaw tanggapin ang aking dollar. Kaya pumunta ako sa car ko para palitin yung aking dollar kasi ewan ko bakit ayaw tanggapin. Four, four quarter ang one dollar. Kaya, eh, kailangan ko ng eight quarter. Kaya, kailangan ko ng dollar pa. Ayan, para ma-ilagay ko siya sa deposit kasi hindi siya mabubuksan yung water kung hindi two dollars ang pera. Ayan, nag-umpisa na tayong maglinis. Nakakuha na ako ng eight quarter. Ayan, nahulog ko na siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Kaya lang, ako lang nag-video eh. Kaya para siyang putol yung aking car. Kaya lang, ako na lang ang nag-video. <laughs> Para ipakita ko sa inyo kung ano ginagawa ko pag nililinis ko siya. Ayan, bubuksan ko na yung pressure water. Ayan, machine siya na ikaw ang magbubukas ng pressure. Tapos, unahin mo munang lagyan ng soap. Yung, yung water, may soap na siya. Kaya soap muna ang unahin mo. Paliguan ang iyong sasakyan. Ayan, nandun ako sa likuran. At inaayos ko siya. Ayan, nililinisan ko na siya. Maganda dyan yung nababanat yung panlinis. Dito sa Amerika, ikaw ko talaga lahat ang halos gumagawa ng kailangan mong gawin. Maglinis ng car, maglinis ng bahay, lahat. Maggasolina kasi walang masyadong worker sa mga ganyan. Una, sasabunin muna natin siya. Sabon niya, yung tubig. May sabon na yung tubig na yan. Ayan. Tapos, pag nasabunan mo na siya, at malakas yung tubig ng ano niya, kaya maganda siyang malinis. Talaga malilinis. Pagkatapos mo siyang sabunin, ayan, sinasabon na. Pagkatapos mo sabunin, ay palitan mo naman siya, banlawan mo na siya. Ayan, kaya ang akin namang car ay hindi ganun kadumi. Kasi every week ay nililinis ko siya o binabasa ko siya sa ganyan. Ako lang po ang nililinis. Yung asawa ko naman ay naglilinis siya ng loob. Siya ang nagbabacuum. Kami ay salit dito sa Amerika. Wala po kasi kami katulong. Mahirap humanap ng katulong dito. Kasi pag nagpa-linis ka dyan, ang bayad ay umaabot ng seventy to eighty dollars sa aking car. Napakalaking pera na po nung kung i-convert natin sa Pilipinas. Pero kahit hindi nakakonvert sa Pilipinas, ang eighty dollars ay mapakalaki na rin po dito sa Amerika yon. Pang-grocery mo na yun. Kaya nakakahinayang magbayad ng Magpalinis. Kaya ako na lang ang maglilinis ng aking car. Ayan. Ayan mo. Malinis siya. Talaga malinis siya. Tapos pupunasan ko siya. Ibig sabihin, pag nalinis na siya, nabanlawan na siya, pupunasan ko na siya. Ayan. Pagkatapos ko magtrabaho, yan naman ang lilinisin ko yung aking car. Ayan, ang ganda, diba? Ang lakas niya. Yan po yung palinis sa bahay dito. Ayan. Nakakalinis talaga siya kasi ang lakas ng force ng water. Ang maganda pa, umiikot-ikot yung cord niya, <laughs> kaya makakalinis talaga. Si Kike nasa loob ng car. Ayaw niya ako i-video. Kaya ayan, ako lang nag-video. <laughs> Eh, hirap asahan si Kike. Okay, ayan po. Malinis-malinis na siya. Bagong linis na naman ng aking second baby. Ayan, yan po ang aking araw-araw na gamit. Ang yan ang aking love na love na car. Thank God. Napakasarap gamitin ng car ko na yan. Worth it. Ang binabayad <laughs> namin dyan. Kasi ang ganda-ganda niya. Self-driving din yan. Kaya, mapakagaan i-drive. Okay, ayan po. Malinis na kasi pag madumi yung car, parang iba yung dating, di ba? Kaya dapat natin linisin ang ating car. Ayan ako, nasa likuran. Matatapos na ako maglinis. Siguro linisin ko lang siya mga fifteen minutes or twenty minutes kasi pupunasan ko pa siya. Okay? Para hindi na yung asawa ko maglinis, ako na lang maglilinis. Okay? Kaya po, thank you so much sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan po, thank you. Sa susunod uli. Ayan, patapos na ako sa aking paglilinis. Ayan, please subscribe my YouTube channel sa susunod po uli para mapakita ko sa inyo kung anong life dito sa Amerika. Hindi basta-basta dito sa Amerika. Kailangan mo magtrabaho at lahat ng gawain, ikaw rin ang gagawa. Kaya, walang choice, hindi gawin mo kasi wala naman po tayong help dito. Okay, bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Ingat, ingat. God bless. Love you. Bye. Ayun na po. Tapos na po ako. Bye-bye. Thank you. God bless. Yan.